Hello guys! Mag-tour ta karon sa akong gitrabahoan sa Eidesvik office. O, mao ni ang view sa fourth floor. Karon na ako sa fourth floor. Nato ang fourth floor. Unsa ni diri? Mao ni diri ang meeting room. Nya elevator. Ako guys, di lang ko mosakay elevator muna og ra ko sa hagdanan hantod sa first floor. Guys, adto ta sa first floor. Naog na ta sa hagdanan. Ang third floor. Kining third floor, ako ni siyang limpyuhan every Wednesday. Ta. Nandito sa third floor. Sa second floor. Second floor, guys. Mao ni ilang canteen. Mao ni ilang canteen. Ilang canteen. Ari sila mga dire. Mao na siya kuan. Maghimo sila og coffee, coffee machine. Dihang dapita, guys. Mao na ang every Friday ako na siyang limpyuhan every Friday ang IT. Mao ang ilang business diri, mga barko guys, mga supply boat, ana nilang mga business diri. Diri sa second floor, ang dako kay tanan. Nindot kay view sad eh, ang terrace nila. Ang ilang barko. Oh. Supply boat na. Or adto ta sa naog ta guys, adto ta sa first floor. Tingnan natin ano ang first floor. First floor. Nandito na tayo sa first floor, guys. First floor. Nata dito ilang mga barko-barko nila dito. First floor na ta guys. Mao ni diri ang reception sa first floor reception. Floor, mao ni akong every Monday mao ni akong limpyuhan diri nga mga rooms. 24 rooms ni diri guys akong limpyuhan every Monday. Apan ang mga toilet every day. Mao ni diri ang ilang break time, ari sila mag-standby ini ka break time, ari sila magtapok.
Dako kay ni diri ang first floor, guys. Tara among basura diri, guys. Nabutang no na among basurahan. Here, mao na among basurahan, guys. Mao na among mga basurahan. Toilet, kusina nga gamay. Diri ang first floor, guys. Napay mga kwan diri. Kwarto diri, guys. Diri lang mga kontor. Oy, akong Mercedes Benz nakita nako. Standby sa akong Mercedes Benz. <laughs> Kini diri ako na silang limpyuhan every ini ka kuan ay Martis ako ni silang limpyuhan taga Martis. Didto sa unahan akong limpyuhan sa unahan kada Huwebes na siya diha, guys. Huwebes kay ako ra usa ka limpyo diri. Taga Huwebes na siya diha. Dara daghan sa kistanan diri, guys. Kini siya sila ako sa nang siyang limpyuhan ini ka Martes sad ni sila. Martes. Ang importante lang gyud diri, guys, kay ako ra man usa naglimpyo ang kasilyas every day ug ang reception every day akong limpyuhan. Martes na nako limpyuhan diyang dapita, guys, Martes. Thank you guys for watching, guys. Mao ni akong gitrabahoan, guys. Ako ra gyud usa nagtrabaho diri karon. Oy, tara akong Mercedes, guys. Bye bye. Maglabay na ko sa akong basura. Bye bye guys and thank you for watching Bisayavlog.